Okay bro, good afternoon.
Ay, good afternoon, sir.
Bago tayo mag-discuss nitong referred cases, kayo ba ay nag-lunch na?
Ah, yes, sir. Tapos na po, sir.
Sure yan ha?
Yes, sir. Yes, sir.
So merienda na lang ipaprepare natin. Sino ang ating Inspector General ng I A S ngayon?
Ah, sir, si Attorney Brigido De Jesus Dulay, sir.
Dulay.
Yes, sir.
Nagpapasalamat ako sa I A S. Hindi ko pa nire-request yung update ninyo. Pero nung nag-usap tayo, sinabi mo na talagang naka-schedule na magbibigay kayo ng update dito sa mga referred cases.
Yes, sir.
Mm. And uh, very interesting ito kasi hindi natin maitatanggi na ang uh, perception ng iba, mga private individuals, parang baka hindi totoo yan, baka moro-moro yan, baka drama lang yan.
Yes, sir.
Kaya ang galing ninyo na hindi ko pa nire-request na magbigay kayo ng update pero nandito kayo ngayon para at least maipaalam natin sa ating mga kababayan na talagang nagtatrabaho ang I A S.
Yes, sir. Yes, sir.
And uh, lagi natin sinasabi sa mga kapatid natin pulis eh, hindi tayo kaaway. No? Kailangan lang nating protection ng institution, ang P N P at ang mga kababayan natin. And uh, nababanggit ko rin, Brother Nap, Colonel Cruz, na itong ating mga pulis na nagkakamali sa apprehension, traffic enforcement, or enforcement of traffic laws, hindi naman natin pwedeng sabihin palpak talaga itong mga ito eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Bakit? Ay lahat naman tayo nagkakamali.
Yes, sir.
Di ba?
Tama, sir.
Ang importante na lang, brothers, ma-address natin. Para kung may mali ka, wag mo nang maulit.
Yes, sir.
At kung may kasama kang police sa station, malaman niya na yung ginawa mo mali. So, wala tayong ibang intention dito, kundi yung mali, may tama.
Tama, sir.
No? So, going back dito sa update ninyo, from what year to present, anong year tayo nag-start nung ano natin?
Yes, sir. Uh, from July one, twenty twenty-two, sir, hanggang uh, April fifteen, twenty twenty-four, sir.
This year. Mm-mm.
This year, sir.
Yung mga na-referred ko sa inyong cases, ilan yan?
Sir, uh, there are twenty-four referred cases from your office, sir.
Out of uh, twenty-four, ilan yung mga na-resolve na?
Uh, out of, sir, out of the twenty-four, nine were, nine cases were already resolved.
And fifteen ongoing.
fifteen ongoing, sir.
Under investigation.
Yes, sir.
Ah, uh, Brother Nap, kung marirecall mo, bakit nakaseparate itong tatlo
Yung tatlo, sir, na nakahiwalay, yan sa N H Q yan, sir. Yung nirefer mo, uh, personal.
sa N S Q?
Yes, sir. Nirefer mo physically sa N H Q, sir.
Hmm. Okay. Itong first respondent,
Yes, sir.
less grave neglect of duty.
Hindi, sir. Incompetent, sir.
Ah, sorry. Incompetence, no?
Yes, sir.
Pag incompetence, ano bang possible?
Uh, despite yung uh, ranggo niya and then matagal na sa serbisyo, hindi pa rin niya alam yung uh, trabaho niya, sir. So, we we charge him with incompetence.
So, mabigat ito.
Mabigat, sir, yan.
Mabigat, no?
Yes, sir.
Lalo kung opisyal ka.
Yes, sir. Yes, sir.
Tapos, opisyal ka, matagal ka na sa service,
Tapos, hindi mo pa rin alam yung alam yung trabaho mo, sir.
hindi mo pa rin alam, so incompetence.
Yes, sir.
Though, under investigation pa ito, ano?
Uh, uh, referred na, sir, for pre-charge investigation.
Pag sinabi nating referred for pre-charge investigation, yung sa initial investigation,
May prima facie na, sir.
may prima facie.
Yes, sir. Yes, sir.
Mm-mm. At yun nga, kaya incompetence. Itong pangalawa,
And for your information, sir, sinasama palagi namin, sir, yung immediate super superior niya uh, for command responsibility, sir.
sa command responsibility. Yes. I agree with that. Kasi halimbawa, tao mo siya, nagkamali siya. Kung hindi ka madadamay, eh parang kanya-kanya.
Yes, sir.
Kaya nga superior ka niya, dapat tinuturuan mo siya.
Yes, sir.
So automatically, pag may offense committed yung, yung subject respondent, most likely tatamaan yung superior niya.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Tapos, itong letter B, irregularity in the performance of duty. So, okay, referred na to, no? Yung decided cases,
Ah, dito, sir.
ito ba yon?
Yes, sir.
Saan assign itong dito sa four A? Ah, okay. Itong sa four A, Region four A, itong number one, nabigyan na siya ng sixty day suspension.
Sir, yes, sir.
Mm-mm. Itong pangalawa naman, closed, terminated. terminated. Okay. Ipare-review ko ito ano sa lawyers natin.
Yes, sir.
At uh, kumpiyansa naman tayo sa trabaho ng I A S eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi unang-una, bakit kumpiyansa ang office ko sa inyo? Wala namang personal issue dito eh. Diba?
Yes, sir.
Hindi nyo kilala, hindi nyo kapamilya o kaibigan, barkada yung mga napapailan natin ng case.
Yes, sir.
Sa Region eleven, okay.
Yan, sir, sa N C R, sir, yan.
Pag sinabing resolved, ano to, na-serve na nila yung punishment o ano?
Ah, may yes, sir, i-check ko, sir.
Pakicheck mo nga.
Ang ang pagkakaintindi ko diyan, sir, may ah, may penalty na sila, sir.
Ah, sige.
Ah, anyway, sir, eh, ito initial pa lang. Ah, yung final copy i- i-endorse talaga ni I G I A, sir, once na nakompleto na, sir.
Ganito, Brother Nap. Is it possible na instead na humingi ako ng update sa P N P as recommendatory office, recommending ano, authority, kayo na ang humingi ng update? Kasi sometimes daw yung, yung recommendation nyo, hindi, kumbaga nire-reverse ng P N P yung decision, yung binibigay na punishment or ina-absolto.
Yes, sir. Depende sa disciplinary authority, sir.
Yes, okay naman yon kasi recommendatory nga kayo eh.
Ah, yes, sir.
Paano mo insist kung recommendatory ka nga, di ba?
Yes, sir.
Ang ano lang natin, Brother Nap, yung update.
Yes, sir.
Para may nirefer kaming, may nirefer kaming cases sa inyo
Yes, sir.
para hindi na kayo mababypass. Kayo na ang hihingi ng update sa P N P.
Yes, sir. Tapos kami na mag-update sa inyo, sir.
Tapos kayo ang magbibigay ng report, ng update sa office ko.
Yes, sir. Yes, sir. No problem. Yes, sir.
No?
Yes, sir.
Mas maganda yon. Kasi kung, kung direkta akong mag-send ng letter sa P N P, Tungkol sa update, parang nababypass kayo doon.
Yes, sir.
Nag-refer ako sa inyo pagdating sa update, susulat ako sa P N P.
Oo nga, sir.
Parang unethical naman yon, no?
Yes, sir.
So, okay na yon.
Yes, sir. So, I suggest, sir, na bigyan kami ng kopya ng mga na-refer nyo sa region para yun yung basis namin maningil, sir, sa kanila.
Tama. May binabantayan ako diyang mayroong taga Zamboanga City, no? Mag-ina. Siyempre, hindi natin ma-blame yon. Bakit hindi doon nag-file sa region ng case?
Yes, sir.
Pumunta sa sa office ko. Tapos ni-refer ko yan sa sa central office ng I A S. And uh, as per review ng lawyers natin, talagang may dahilan na mag-complain yung mag-ina. And uh, meron ng recommendation ng I A S, pero hanggang ngayon, may feedback na parang hindi pa naman nabigyan ng punishment yung respondent, no? Uh, after our discussion, ibibigay ko sa iyo yung pangalan at paki-check na lang, no?
Yeah, yes, sir.
So, kindly remind our personnel, particular sa P P O level and uh, regional level, itong I A S, na ito warning, hindi naman ibig sabihin may uh, na-experience na tayong maling trabaho sa level ng I A S.
Yes, sir.
Warning lang na kapag hindi tayo na-satisfied do sa trabaho na parang naging bias, eh, paano ba yon? Pagka yung police assigned sa I A S, i-complain mo sa I A S. <laughs> Pwede ba yon?
Yes, sir. I A S talaga ang mag-iimbestiga, sir. Pag I A S ang
I A S pa rin, basta police.
I A S ng police.
No?
Ah.
Oo. Kasi, kaya ko sinasabi ito, eh pare-pareho naman tayo. Galing ako sa P N P. Sometimes, yung bata-bata system, di ba? Pakisabi sa mga kaibigan natin, mga kasama natin, tabla-tabla muna para sa interest ng P N P at maproteksyonan natin yung mga kababayan natin.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kasi ang magbe-benefits dito sa ginagawa natin, number one, yung community. Number two, ang organization. Kasi, aminin natin o sa hindi, medyo negatibo eh. Ang uh, yung Perception ng public, no, medyo negatibo. Eh, kung hindi natin gagawing maikorekto, hopeless na, no? So, warningan lang natin, no?
Yes, sir. Nag-memo kami, sir.
Oo. At mamaya, bago kayo umalis dito sa office, ibigay ko sa iyo yung pangalan ng may kaso sa Region nine.
Ah, yes, sir.
nine, Zamboanga is nine?
Yes, sir. Zamboanga na. Yes, sir.
Region nine, no? Mm. So, yung both parties, yung complainants, yung police, wala akong kilala dyan o kaibigan. At saka talagang uh, naging practice ko na, Brother Nap, na huwag maging bias eh.
Tama, sir.
Kasi pag naging bias tayo, eh, mapapadagdag pa sa kasalanan natin yan. No?
Tama.
<laughs> Siyempre, lahat naman tayo ay nagkakasala, hindi tayo perfect, no? Eh, ba't idadagdag pa natin sa kasalanan natin yung maging bias? Tsaka walang benefits eh. Kunwari, may problema kayo, naging bias ako, walang benefits eh. At least kung hindi tayo bias, walang katwiran yung affected party kung ano maging desisyon. Diba? Kung naging tama ang trabaho natin, nagalit sa akin o nagalit sa'yo, ay makakatulog tayo ng mahimbing. Kasi hindi mo siya winalangya. Problema na niya yon kung nagagalit siya. Pero ang interest talaga natin dito is yung P N P at saka yung protection ng community. Hmm. So, pakisabi kay uh, General Dulay, salamat.
Yes, sir. Attorney Dulay, sir.
Tsaka, Attorney. Attorney General Dulay. No? At sa, of course, sa mga kasama natin sa I A S.
Yes, sir.
Mm. And uh, tatandaan nyo lang, Brother Nap, no? Pag may ni-referred akong case sa inyong office, ni-review ng lawyers ko yon.
Yes, sir.
Kasi pag may complainant, nag-uusap kami, sasabihin ko, sige, mag-submit kayo ng affidavit, submit kayo ng documents, initial yon. Tapos re-reviewin ko. Once na review ko yon, po-forward ko doon sa lawyers. Ibig sabihin, sa level ko, kumbinsido ako na dapat sampahan ng administrative case yung police.
Yes, sir.
And sa level naman ninyo, Kung tingin ninyo mali yung side ko, ni-refer ko, pero wala namang uh, offense committed yung police, adi absolto natin.
Yes, sir.
Siyempre, hindi naman perfect. Baka sa appreciation ko, Brother Matt, eh, liable yung police o may offense committed.
Yes, sir.
Eh, pero sa legal,
Yes, sir.
eh, hindi naman pala. Eh, huwag kayong mag-alala sa akin. Hindi ko i-insist yung ating gusto o yung ating appreciation doon sa case. No? Lagi ko sinasabi yan eh. Kung ano yung tama, doon tayo.
Tama, sir. Tama.
Di ba? So, pag meron kayong clarifications or anything na gustong itanong o alamin from my office, twenty-four seven pwede ako.
Sige, sir.
May number ako sa'yo, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Nakausap ko si Brother Nap parang Sabado o Linggo. Tama?
Yes, sir. Yes, sir.
Mm, salamat ha.
Yes, sir.
Sumasagot ng tawag kahit Sabado. Kahit Linggo, ano?
Yes, sir. Yes, sir.
Mm. So, may gusto ko ba sabihin about this issue?
Ah, tungkol dun sa ongoing investigation namin, sir, ah, we will still provide updates, sir. Inform kita from time to time kung meron ng bago. And ah, we will comply dun sa mga requirements mo, sir, na magdi-disseminate, magbibigay ng warning sa mga kasamahan natin sa I A S para maiwasan na itong mga erroneous na panghuhuli sa ating mga kababayan, sir.
Salamat nga pala doon sa assistance, no? Like, pag mayroon kaming i-address na issue sa, let's say, Bulacan o Pampanga, salamat sa assistance ninyo na yung uh, provincial chief ng I A S, eh, nagmi-meet na lang kami sa station.
Yes, sir. Yes, sir.
Purposely, para Brother Nap, hindi na susulat yung office ko, i-discuss pa, may attachment, no?
Yes, sir.
Kumbaga, parang initial investigation na yon in the presence of I A S chief and investigator para with their own appreciation, makikita na nila na may mali nga, may irregularity.
Yes, sir. Oo,
Then, after that, sila na yung magsisecure ng mga documents.
yes, sir.
So, madali na para sa akin. Ang additional request ko lang from your office, from I G, sigurado naman na mo-monitor ninyo yun. Isama na ninyo sa monitoring.
Yes, sir.
No?
Yes, sir.
And uh, alam ko naman, focus kayo doon sa inyong mga primary task, no? Mag-update din ang office ko sa inyo.
Yes, sir.
Especially sa'yo, no?
Yes, sir. Yes, sir.
Para mamaya may meron kang ma-miss doon sa dapat magbigay ng update para at least ma-monitor natin lahat, no? And uh, gusto ko lang i-feedback sa inyo yung ginagawa natin, magandang epekto. Kasi dati, halos araw-araw, Brother Matt, may complaint sa pulis, no? Madaming complaints. Dati kasi, hindi ako nag-i-endorse ng case, hindi ako nagre-refer. Diretso na. Kaya lang parang nakikita ko, Brother Nap, parang walang impact, eh, ano? <laughs> No? Parang, baka sabi ng pulis, okay, okay lang naman eh. Balik lisensya lang, ihatid doon sa motorista, tapos sorry, sorry na lang. Na-realize ko, parang walang impact yun eh. Unlike now, pag naimbestigahan, nakita na dapat masuspende ng two months or ma-demote, may sanction.
Yes, sir.
Ang magiging end result nito maganda. Mm. Para pagdating, brother, ng panahon na retired na tayo pare-pareho, iba na ang pananaw ng pulis, ng public sa pulis, no?
Tama, sir. Community. Yes, sir. Sa police. Yes, sir.
Alam nyo naman yan kasi may mga kapamilya kayo ng mga sibilyan, eh. Mm, di ba?
Yes, sir.
So, walang drawing dito, puro totoo. Ang lagi natin sinasabi, brothers, basta tama, kampi-kampi tayo.
Yes, sir. Tama.
Pag nakita nyo, parang mali yung aking endorsement,
Usap tayo, sir.
eh, feel free to say something na, sir, medyo mali yung ano nyo.
Yes, sir.
Di ba?
Yes, sir.
Mm, walang ano tayo, walang personalan. Okay? So, from here, siguro, Brother Matt, pasamahan muna natin doon sa ano, merienda muna.
Yes po.
Ah, yes, sir.
Tiyan mo, eksakto, oh.
Yes, sir.
Tumaktak na. No? May session kami ngayon eh.
Ay, ganun, sir. Alas tres, sir.
Okay, eksakto. Salamat sa update, ha.
Ah, yes, sir. Thank you, sir.
Sure.
Sir, sir, papicture kami ni Ed, sir.
Mm-mm. Anong dala niyo sa sasakyan?
Cellphone niyo, sir?
Iyas?
Yes, sir. Yes.
Iyas?
Cellphone niyo po.
Concern pala ni Ed, sir.
Sige po. One, two, three. Lang po. One, two, three. Sir, sa akin po. One, two, three.
Ano yung concern mo?